So yung vlog ko ngayon, magbibigay uh, information sa mga kapwa ko motorista, mga riders na gustong pumunta sa pasyalan ng Tagaytay, Batang Batangas, kung manggagaling kayo dito sa Parañaque, Pasay. Yan. At syempre, ito pala, no, paalala ko lang ulit dito. Itong stoplight, yan yung stoplight na yan dyan. Uh, maraming uh, talagang ano dito, uh, hindi alam na nahuhuli ng mga M M D A kasi nga mayroon pong overspeeding po dito. Dito po mga spotter nila. Ito, ang akin lang, paalala lang na huwag kayong mag-overspeed. Dito kasi nakastop na dito, di ba? Pag naka-red light na, stop lahat dito. And naubos yung mga sasakyan niyan. Napakaluwag na itong daan nito. Kaya pag ikaw ay nasa harapan at nakago, ikaw ang siyempre ang uuna. At siyempre yung nakikita nyo po ang luwag-luwag nitong kalsada nito. Uh, hindi maiwasan na magpapatakbo kayo na mas mabilis pa doon sa limit. Ayan, speed limit niya pag mga buses truck, uh, fifty K P H. Pagka private naman, uh, sixty K P H. Yan, kita nyo guys, andyan yung mga M M D A. Ayun oh. Yun, iwasan nyo po magpapatakbo kayo ng mas mabilis dito ng higit pa sa sixty kilometers per hour. Ayan po, mapapansin mo, andito sila nagkukumpulan. So, balik sa umaga, dun yan sila sa kabila, at sa hapon dito sila, nag-aabang yun sila dito. Ayan, marami yun sila dito. Kaya dapat aware po kayo pag kayo po ay uh, dumadaan dito sa Roxas Boulevard, papuntang uh, dito, Parañaque. Oo, sakop na to Parañaque yata, no? Papuntang Cavite. Yan. Ngayon guys, hindi ako dadaan ngayon ng expressway. So share ko na rin ulit. Yan. Ito yung mga signages. Naic, papunta dire-diretso lang Naic, Trece Martires, Nasugbu, Batangas. Pag diretsuhin mo lang. Pero may mga limit po dyan. Bawal po ang motorsiklo na four hundred and below yung kanyang uh, displacement. Kasi nga expressway na po yun nandyan pag dinaretso mo. So kakaliwa tayo dito, ituturo ko sa inyo uh, yung lugar na po pwedeng uh, gumamit ng motorsiklo na not allowed sa in, sa mga expressway. So mga mababa sa four hundred c c, pwede po tayo dito dumaan pag gusto natin pumunta ng mga Bacoor. Yun, kakaliwa lang po tayo rito guys. Ito tuturo ko sa inyo. Huwag kayo dumiretso dyan kasi nga may nanghuhuli dyan at hindi po talaga allowed, no? Ayan po, Cavitex, may nakalagay, motorcycle below four hundred c c is not allowed. Ayan, no entry daw. So kakaliwa lang ho tayo rito.
Okay? Yan. So mapapansin nyo, maraming mga motorcycle din dito, no? And then doon sa stoplight, makikita nyo, unang stoplight dyan, kakanan ho kayo dito. So ituturo ko sa inyo papuntang Bacoor, ha. Yung vlog ko na ito, uh, tandaan nyo lagi at i-share nyo naman sa mga tropa na gusto pong uh, mamasyal doon sa Cavite portion para hindi naman tayo, hindi naman kayo maligaw at syempre dagdag uh, impormasyon na rin sa mga gusto pong uh, gumala, mag-rides gamit yung mga four hundred, uh, below four hundred c c. So dito po, kakanan lang po tayo dito. Syempre medyo matraffic kasi nga uh, service road po ito, halos lahat dito na dumadaan. Yan, kakanan lang ho kayo rito. Mayroon pang daanan ito guys doon sa kabila. Pero ito, dire-diretso lang to guys, main road lang ito. Tagos na nito is yung, so ngayon ulit ako makakadaan, no? First time din ni Venturi ang dumaan dito. Kasi nga uh, tawag na ito, madalas ako sa expressway dumadaan. Eh hindi naman ako nagmamadali na umuwi dahil uh, wala naman akong uh, pinagkaabalahan. At uh, ito nga, ano, ito yung daanan. Dire-diretso lang to guys. So may mga bentahan pa dito ng mga motorcycle accessories, oh. Yan. Yun nga lang, matraffic talaga rito. Pero basic lang to pagka naka, ito, yung mga motor na yan, papunta yun doon. Cavite yan, yung direction na ito. So ipapass forward ko na rin yung aking uh, video para masubaybayan nyo. Pero hindi ko to ika-cut, ah. Ipapass forward ko na lang para makarating tayo ng mabilis. Mahirap magpapabilis dito ng motorcycle kasi nga uh, ano dito, mga commercial uh, building dito, may mga establishment dito na biglang tumatawid, no? Kagaya niyan, tricycle, o eh, biglang hinto. So hindi oh dapat tayo magpapabilis ng mga sasakyan dito. Uh, yun nga lang, tagal tayo makakarating. Dire-diretso lang to guys, main road lang ito ha. Medyo may kalayuan ito kasi nga uh, Bacoor.
Ayan. So maraming mga motorcycle uh, accessories dito pala, no? Kasi ito ang daanan talaga ng mga, mga riders eh. Ayun nga, kahit saan dito, halos. Halos dito may mga motorcycle uh, accessories. Kasi kailangan ko pa ng motorcycle accessories yung aking uh, sasakyang Venturi. Ayan guys, uh, dire-diretso lang to. Okay, uh, ano na to? Hindi ko alam kung anong mga lugar na ito eh. Kasi may mga boundary boundary ito ng uh, Parañaque, Las Piñas. I think Las Piñas na ito. Itong area na to. Salamat po. Parañaque itong ating nilalakbay. Ito siguro yung boundary ng Las Piñas. Hindi ko lang sure ah. Pero, yan ang totoo po. Ano ba sila? Hindi ko alam doon. Okay, so check natin. Yan. So yun yung daan ng expressway oh. Ayun. Ay, may libreng sakay. Sana all. Yan, sobrang traffic dito guys. Sulit naman pag... Uh, pag kinain mo kuya, mainit! <laughs> Naka-aircon si kuya. Atak-atak yung aircon niya. Alam ko ano to eh, school eh. Kaya ayun oh, La Huerta National High School. Kaya sobrang traffic na paglabasan. Pag rush hour guys, sobrang traffic dito. Kaya mayroon pa isang daanan papunta doon, papunta pabalik din sa Imus or sa Bacoor. Ang tagusto ninyo doon is yung sa may C five extension. Tapos kakaliwa lang kayo papuntang uh, Gate three doon sa maraming tulay kasi nga expressway naman ay sky, uh, tawag ito, oh, tama, expressway din yung nandun sa may extension. So bawal ulit yung mga four hundred c c and below doon. Pero kakaliwa lang kayo papunta ng Gate three doon sa tinatawag. May nakalimutan ko yung ano doon eh. Ayan, sobrang traffic lang dito guys pagka may mga activity dito, may mga klase. Tapos pagka Sunday kasi simbahan yun eh. So tayo, pwede tayo dumaan kasi naman yung ating motor. Whew. Ayan, dire-diretso lang yan guys. Sundan nyo lang itong road na ito, makakarating na kayo doon sa Bacoor. Kasi may mga nagtatanong na hindi pa nakapasyal dito or hindi pa nakapadpad dito sa South, papuntang Cavite, nagamit ang mga four hundred, ay, mga mababang displacement. Kasi yung iba naliligaw, pumapasok doon sa expressway dahil lang ano eh. So ito lang guys, dire-diretso lang. Sobrang, sobrang ano na talaga dito, traffic. Kaya tsaga-tsaga lang, no. So kabila espalto, kabila hindi. Oy, aeroplano guys, sana all. Mama, nagutom lalo ko ah. Ayan. Ano ba ito? Quirino Avenue. Ah, okay. Quirino Avenue itong lugar. South. So haba na ito. Mm-hmm. Triple G, Rest Bar. Woo! Alam kami ng mahangin.
Diretso lang guys, huwag kayo lumikaw doon sa left and right. Pero pwede din sa Parañaque. Papunta na rin doon sa looban. Yan. Ngayon lang din ako dumaan dito mula nung, uh, nung may motor pa ako eh. Kay R S. Yan yung ano, yung ginagawang, ewan ko, train ba yan? Ay, sa dito pala yun. So nakadaan din ako dito for how many years, no? Sama sa Ventura, nakipagpatintero pa sa traffic. Kung saan po pwede naman sana doon dumaan sa expressway. Kaya lang syempre, tayo, magbibigay tayo ng mga information, no? Magbibigay tayo ng mga guide para sa mga kapwa motorista para hindi naman maligaw. Uh, ito, libreng tulong lang ito. Wala namang uh, uh, bayad dito. Malaking, uh, ano to, malaking bagay po ito sa mga gusto pong uh, magbiyahe papuntang uh, south dito sa Cavite. Kung manggagaling kayo ng Pasay, Parañaque, hindi kayo maliligaw kung susundan nyo lang ito. Yan. Nakakabitin kasi pagka ano eh. Pagka mabagal eh. So medyo makulimlim siya guys, no? Nako. Mukhang makulimlim siya. Huwag naman sana. Wala pa tayong mga, uy, wow, muffler siya po. Parang kumapa-muffler. Ha, huwag na. Ayaw ko pa muffler yung aking motor dahil una sa lahat, para saan? Para sa ingay daw tunog. Mas maganda yung tunog kapag malakas. Para sa akin, hindi ko kailangan yung malakas na muffler. Kasi nga, pag malakas, siyempre, abala, hindi na naman tayo ang, ang nabubuhay. Meron pa, no? Siyempre, mga kapitbahay mo. May mga bata din yun. Ako nung ako'y nasa Taguig, meron kong naka-open pipe doon dati. So, inis na inis ako pag nagpapaandar ng motor niya. Lalo pag mga umaga. Diba? Magigising ka. Kaya gabi, yung tulog ka na. Dahil lang doon. So, sa akin, hindi ko na, ano yun. Perfect dito, nakito ah. Okay, kalaban nito. Okay, dito na tayo. Ayan, Las Piñas na yata. Las Piñas na pala tayo. So, diretso lang tayo guys. Okay, yan. Malapit na tayo. Makaluwas sa Bacoor. Ito, traffic kasi dito dahil intersection dito. Ayan. Oh. Why? Okay, dito na. Yung isang daanan pa pala guys, ito ah. Ayan, yung ditong direksyon. Papunta na naman yan. Saan? Sa sa C five extension, yan. Oh, meron pa pala isa. Okay, let's go. Yan, diretso lang tayo rito. Dito rin guys, matraffic din dito. Ay, mukhang maulan na. Diretso na to guys. Tapos, alam ko ito na yung dulo ng Las Piñas dyan sa may, ano, sa may tulay. Yan na yung boundary yata eh. Las Piñas tsaka Bacoor. Konti, konti, konti. Uy, ito ulit. Delikado yun. So, diretso lang guys, hospital ng Las Piñas. Okay, ito yung hospital ng hospital ng Las Piñas, kaya medyo matraffic din dito.
Okay. So nandito guys yung palengke sa Bacoor. Saan ba? Uy, palabas. Baguio Green. Ah, yun nga lang, libre dito, no? Wala tayong babayaran na toll gate dahil ito ay public road. Yan. Okay. Dito na tayo. So, tagos na natin dito is yung Bacoor, pero wala pa. Ayan. Ito yung mga murang ano eh. Gas station dito yung ano eh. Yan, pwede rin dito, pwede na rito, pero dito tayo. Kasi ito yung boundary ng Las Piñas, guys. Yan. Dito, may tulay dyan. Hanggang dito na lang yata yung alam ko ah, yung yan, hanggang dito lang yung kanilang boundary ng Las Piñas kasi may tulay na rito eh. So dyan, Bacoor na to. Pagtawid dito, Bacoor na. Pwede na kayong uh, dumiretso, diretso lang. Pagka gusto nyong papunta ng Cavite, uh, Tagaytay, turo ko sa inyo yung Aguinaldo Highway. Dire-diretso lang din po yon. Papunta na yan ng Imus, Dasma. Yan, palengke ito kasi guys, dito palengke. Ang traffic dito. Buti nga malinis na ngayon, no? Hindi siya yung makalat. Oh, may big bike na nga dumaan dito, hindi na nag-expressway. Yan, may technique din dito guys. Ah, mamaya may tuturo din ako sa inyo na huwag kayo una magpwesto doon sa kanang portion kasi nga may nanguhuli din ng mga traffic enforcer dito sa Bacoor. So ayan guys, Coastal Road, diretso lang. Aguinaldo Highway, diretso lang. Ay, Coastal Road, kanan. Yan. Diretso lang din, Aguinaldo Highway. Pagkakaliwa, Molino. Okay, tuturo ko sa inyo guys ha. Okay, okay, alright. Whew, ang init.
Actually, hindi naman tumatraffic dito eh. May mga huminto lang kasing bus dyan para maghintay ng mga pasahero. Kaya, yan. Paglagpas yung unang stoplight kanina, dito may pangalawang stoplight dito. May intersection dyan guys. Papuntang Molino at papuntang Aguinaldo Highway. Ngayon, ito yung technique, no? Huwag kayo dito magpa-portion papuntang coastal. Kasi nga, may lane dyan, pagka stoplight, sige, hintayin natin yung stoplight ha. Mayroong, ano, dito, yan. Kakanan kasi yan sa coastal road. Ngayon, once na matsambahan ka nakahinto dyan sa harapan. Yan, hinati kasi nila yan eh. Yan. Bawal na bawal kayo dito huminto. Pumasok dyan sa, yan. Bawal na bawal kayo dyan pag huminto kayo, yung naka-stoplight. Tapos diretso kayo, huli kayo dyan. Kaya dapat uh, alam nyo rito kasi yan, mga traffic enforcer. Yung mga kakanan lang dyan, dito talaga ang ano, hinuhuli nila yan. Woo! Ayan yung connection niyan, Coastal Road doon. Tagos naman doon sa may expressway papuntang Maynila. Tapos diretso lang yan, Aguinaldo Highway, papunta na, na rin ng Tagaytay sa mga gusto magpa-Tagaytay. Pagkakaliwa ka rito sa may intersection dyan, Molino naman yan, papuntang Molino. Kaya yun guys, napakadali lang. Huwag lang kayo pumasok sa mga intersection doon sa iba na hindi nyo sigurado. Magtanong ng agad kayo para hindi na kayo maligaw. So hanggang dito na lang yung aking vlog. Sana uh, may matutunan kayo. Paki-share naman yung aking uh, mga videos. Paki-like. Maraming salamat and God bless us all.